Bilang pagdiriwang po ng Eid al-Fitr ngayong araw, magsasagawa ang Muslim community ng isang Halal Bazaar sa Quezon City Memorial Circle ngayong umaga. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and Shine, Dayan, at Assalamu alaikum sa mga kapatid nating Muslim. Ipinagdiriwang ngayong araw ang Eid al-Fitr o ang pagtatapos ng Ramadan sa relihiyong Islam. Kaya naman magtatayo ang Muslim community ng Halal Bazaar mamayang 8 a.m. dito sa Quezon City Memorial Circle.
Tampok sa Halal Bazaar ang iba't ibang pagkaing halal. Saktong-sakto yan dahil tapos na ang buong araw ng fasting ng ating mga kapatid na Muslim. Hinihikayat din na tangkilikin ang mga itinitindang produkto na gawa ng Muslim community, gaya ng mga damit, accessories at mga gamit sa bahay. Hangad ng Halal Bazaar na maipakita ang masaya at mayamang tradisyon ng selebrasyon ng pagtatapos ng buwan ng Ayuno.
Ngayong Eid al-Fitr is more on prayer kami.
So lahat po ng mga Muslim nagtitipon-tipon para magkaisa, para mag-pray.
Tradisyon din ng Islam na gumawa ng kabutihan. Kasama rito ang food charity o ang pagbabayad ng zakat al-fitir sa pagtatapos ng Ramadan. Kaya naman, magdodonate sila ng 2.5 na kilo ng pangunahing pagkain sa isang bansa. Sa mandato ng Bangsamoro, bigas ang dapat ipamahagi sa zakat. Ito kasi ang pangunahing pagkain ng bansa.
Sa ngayon, traffic na papasok ng circle dahil sa dami ng dumadalo sa pagdarasal. Kasalukuyan nang sineset up ang mga bazaar tents. Pwedeng bisitahin ang bazaar simula ngayong araw hanggang bukas. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.